Isang uh, nakakagulat na pangyayari dito sa ating maliit na babuyan. Si Aurora biglang nangisay. Bakit? Anong nangyari? Wala naman dugo, walang uh, sign na may sakit. Baka inatake. Sayang tong mga anak niya. Wala naman sakit. Ang lakas kumain kaninang umaga. Ngayong hapon, alas kwatro. Uh, bakit ganito ang nangyari sa kanya? Walang sign na may sakit. Bakit nagkaganito to? Ito yung mga kasamahan ni uh, Aurora. At si Aurora nga ay biglang nangisay. Hindi namin alam kung anong dahilan dahil uh, napakalusog at nalakas kumain. Isang hapon bago namin pakainin, ay nakita ng uh, kasamahan ko rito na si Bulol. Sabi niya, nangingisay daw yung uh, isa naming inahin na nanganak noong uh, November twenty. So, pagkakita ko, nanginginig na, hindi ko na naisalba, baka ka ako inatake. Kasi walang sign na nagkaroon siya ng sakit. Ito yung mga naiwang anak. At uh, walo pa to dahil ang naging anak niya ay siyam. Nung uh, makapon namin, uh, dahil may luslos yung isa, tinamaan ng bituka. So kahit na tinayhan namin yon, hindi rin namin naisalba yung isa na yon. So ngayon, ang pinagtataka ko kung anong dahilan, bakit biglang nangisay si Aurora. At uh, ngayon nga, inoobserbahan ko ang lahat ng mga kasamahan niya rito. Ito, maliliksi naman lahat. Walang sign na merong sakit ang mga baboy namin dito. Mapamalaki o maliit o inahin. Walang, wala akong nakitang sign o senyales na sila ay may sakit. Malulusog, ang lalakas kumain, ang masisigla ang pangangatawan. So hindi ko malaman bakit si ano bigla na lang nangisay. Sana kung meron po kayong alam, mag-comment lang po kung anong nangyari sa kanya, kung yung ba ay natake o kung ano.
Sa mga nakakapanood po, kung kayo po ay may karanasan sa ganitong uh, pangyayari na biglang mangingisay yung baboy, ano po ba ang dahilan? Ito naman ito, yung palakihin natin. Kung mapapansin din naman ninyo ngayon, oh, ang liliksi, ang lalakas kumain, walang senyales na sila ay merong uh, sakit. Uh, sa ngayon, uh, nagmimerienda sila ng uh, kangkong. Halos uh, mag-aalas onse na ng uh, tanghali or uh, maaaring past ten. Ito yung ano natin. Yung si Bulugan naman, ayun din. Maliksi din naman si Bulugan. Walang senyales na akong nakikita sa mga baboy ko sa ngayon. Bakit yung si, si Aurora nanganak noong uh, November twenty ay bigla na lamang nangisay? So ito, lahat ng ito na nasa gala, nasa mini range area sila. Meron tayo din pausok doon. At ito ngayon yung ano, pinakapayat noon. Ngayon eh okay na yung pangangatawan niya. Oh. Ayan, lahat naman sila ay malulusog. Ewan ko kung bakit, anong nangyari doon. O sa init ba ng panahon. Meron naman siyang uh, drinker doon sa loob ng kanyang kulungan. At hindi ko malaman bakit, anong nangyari sa kanya. Kaya nung tingnan po natin yung katawan ni ano, yung uh, nung uh, talagang mamatay na siya, walang dugong lumabas sa ilong o sa uh, kanyang bibig. Wala po kaming nakitang uh, dugo na lumabas sa kanyang mata, sa kanyang ilong, at walang uh, senyales na meron siyang galis o ano. Wala po. Kaya nga uh, pinagtaktak ang uh, iniisip po namin bakit nagkaganon siya. Okay po, at uh, ito po ay isang karanasan namin dito sa aming munting babuyan. Kung meron po kayong alam bakit biglang nagkaganon si Aurora, biglang nangisay. Wala naman pong sakit, malakas pong kumain. Nung umaga, lakas pong kumain. Nung pakainin namin po ng hapon, yun po ang nangyari sa kanya. Bigla na lang pong nanginig. Okay po, maraming salamat po at uh, happy farming po sa inyong lahat.